Narinig mo na ba ang tungkol sa Mary Celeste, ang pinakasikat na ghost ship sa kasaysayan ng dagat? Noong eighteen seventy-two, natagpuan ito ng isang barko sa gitna ng Atlantic Ocean. Palutang-lutang, buo pa, pero walang ni isang tao sa loob. Walang senyales ng labanan o sakuna. Kumpleto ang pagkain, may mga gamit pa sa mesa. Parang bigla lang silang nawala sa gitna ng hapunan. Hanggang ngayon, walang makapagpaliwanag kung ano talaga ang nangyari sa tripulante ng Mary Celeste. May nagsasabing dinaanan sila ng rogue wave. May iba namang naniniwalang may masamang espiritong nagmula sa dagat ang sumalakay sa kanila. Pero ang pinakanakakatindig balahibo, maraming marino ang nagkukwento na sa ilang gabi ng kalmadong dagat, may nakikitang barko na parang Mary Celeste, walang sakay, dahan-dahang lumulutang, at bigla na lang naglalaho sa dilim. Accident ba o sumpa ng dagat? Hanggang ngayon, nananatiling misteryo ang ghost ship na Mary Celeste.